Grabe ang init guys. Alas dos ng hapon. Daming tubig na ipon ng bagyo. Kahapon, adi kaninang ano to, dito pa to. Kagabi, yun tama. Or kaninang umaga yan. Sa init, paunti-unti na siyang hinigop. Pero hanggang dito yan, oh, yung guide. Naipon sa bagyo, pati nga dun, oh. Dami, dami na naman kuhol dyan. You know, ay uy. Ito, oh. Nilalaruan namin to ng bata pa eh. Pinipitik namin nung lastiko. Ayun, rubber. Anong tawag sa amin nga niyan? Sa Bisaya, ano yan eh? <coughs> Alinda, Alindanaw? Tama ba? Oh, Alindanaw yata yan. Ayan, yan oh. Inaantay namin yan na umano sa mga damo-damo. Tapos pinipitik namin. Uso yan sa probinsya, lalo pag umaga, yung mahamog. Libangan yan eh, mga batang nineties ba? Hindi man tayo nakaranas ng cellphone dati eh. Kaya gumagalaw nga yung tubig oh. Parang pumupunta siya dito o sa hangin. Yan. Laki ng ibon oh. May ano na naman dyan. Doon sa likod, namatay yung ano, dalawang malalaki na sana, may pakpak na. <coughs> Nalaglag sa ano, nalaglag sa kanilang pugad, pati pugad. Dalawa malaki na. Namatay nandun sa daan. Puno dun sa punong balete sa likod. Punong balete doon. Dito marami rin tong ano dito eh. Marami rin tong ang tawag doon, pugad. Doon na sa lakas ng hangin ng lindol. Ano, nagbagsakan nga lahat ng sanga na yan, oh. Nilinis namin. Dito galing. Malakas-lakas din yung isang araw lang kasi kahapon, Biyernes, may pasok kami. Wala na rin kano kahapon. Tapos ngayon, oh, malinaw na. Tsaka ang init, oh. Tapos dito, yung tarpaulin na yan. <coughs> Tinanggal muna, may tarpaulin yan. Kung ano yung product namin dito ba. Ah, uh, nakalagay dyan sa mga tarpaulin. Dagdag customer na rin. Siyempre, sa lahat naman ng ano kasi, kumpanya, pag marami kang benta or maraming customer, diba? Maraming trabaho ibibigay. Katulad nga dito sa amin, mahina. Ah, wala ang benta gaano yung maleta, yung helmet gumagalaw pero hindi siya kalakasan. Kasi dito lang, tsaka marami rin company na may helmet dito. Hindi siya ini-export ba? Hindi katulad ng product dito ni-export.
Ito, parang ano to, yung matigas na kahoy, yung tugas. Hindi ko sure kung yun ba to. Parang yung dahon niya, the same. Kasi may tanim ako sa probinsya nito eh. Di ko lang alam ngayon kung ano na. Kung ano nang namat-, pinutol na ba. Basta may tanim ako niyan. Kasi mahilig ako sa ano, mahilig ako magtanim. Pero alam ko meron din akong dalawang puno, malalaki na yun pag alis ko eh. Yung puno ng mahogany. Pwede na yung putulin nga eh. Dalawang puno lang yung natira eh. Ayun oh, merong ano, pugat. Dito, masarap ng bayan dito sa ilalim. Kasi malago naman ito eh. Problema, pinutol yung mga sanga sa mababa. Mas maganda sana kung nandito yung sanga sa mababa para mas malilim ba. Problema, pinutol. Kasi para walang masagi ba, matusok sa mata. Yan. So, buti pahinga tayo dito ngayon. Pahinga naman tayo ng Huwebes dahil bagyo. Akala namin tuloy-tuloy na eh. Pero, uh, no work, no pay yun. Yung ano namin, yung bagyo. Walang ano yun, walang bayad yun. Uh, binabayaran lang kami kasi pina-file namin yun sa leave. Diba? May mga leave naman kasi, uh, lahat naman yun para sa lahat ng O F W. Kumbaga, meron tayong leave. Uh, katulad sa akin nga, ubos na yata yung leave ko eh. Kasi within one year, naka limang file na ako eh dahil sa bagyo. Kasi nung last time, last time, tatlo. Sunod yun, straight yun. Nung sunod-sunod, wala kaming pasok nun. Ah, uh, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Tapos nung October one, one, two, three, four yun eh. October one, two, three, four. Pinapasok kasi kami ng dalawa. Di ko lang alam kung double pay. Sana double pay yun. Kaya yung na-leave namin, yung one lang. Pero dito, walang pasok sila. Kami lang doon. Kasi dito, mahirap buksan yung makina. Kasi malakas ang ulan noon. Tapos, na-expect pa rin. May hangin pa rin siya na medyo malakas. Mahirap magbukas ng makina dyan. Baka madali ba. Kaya may pasok kami ng dalawang araw. Then kahapon, anong Huwebes, thirty-one naman, October one, saka thirty-one. Dalawang araw yung file namin ng leave. Then tatlong araw nakaraan, so wala na. Isang taon pa lang tayo, ang dami na nating leave. Wala na tayong magagamit. Yun ay calamity. Kasi kung hindi mo i-file, hindi ka babayaran nun.
Eh, sayang naman. Tsaka yung leave naman kasi, ang sabi kasi dito ng leave, hindi daw babayaran, kailangan mong gamitin. So, doon na lang natin gamitin. Kasi hindi pa naman tayo lumabas sa mga importanteng lakad. Tayo, ano muna tayo, focus muna sa trabaho. Post office dyan, no? Malapit lang namin sa post office. Tingnan mo yung ibon, oh. Oo. Kinakalaban niya yung sarili niya. May salamin kasi na malaki, oh. Ayan. Ang kulit ng ibon, eh. Ayan, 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 oh. Oo. Ayan, oo. Kinakalaban niya yung sarili niya. <laughs> Ah, ang kulit ng ibon na yun, ah. Ah, oh. Yung tingnan niya, nakikita niya yung sarili niya, eh, lumipad na. Walang magawa yung ibon na yun, ah. Mainit. Hindi mo gaano ramdam kanina, mas, mas maano pa yung kanina. Sa bagay, naligo kasi ako, eh. Kaya, pero ngayon, oh, mainit. Paggabi naman, sobrang lamig. Malamig ngayon, winter kasi ngayon. Pero pag mga December nito, yan, December, yan talaga. December, January, yung dalawang buwan na yan. Nakamedyas pa kami lalabas niyan. Lalo pag gabi. Sobrang lamig niyan. Tas makapal na jacket na, doble-doble na. Pati pants, alright. Ayan, oh. Uh, tambay-tambay lang tayo dito. Tingnan mga ibon. Uh, pa-release ng ano ba, stress or pagod. Pagod tayo kahapon. Kasi part naman ng trabaho yan. Binubuhat namin yung item dyan, papunta doon. Buti dumating yung maliit na truck. Hindi kasi pwede yung malaki eh. Hindi kasya dito. Kailangan iikot doon. Pag gano'n, hinakot namin. Naghakot kami nung ano, sakit sa ulo eh. Kasi mahirap din buhatin. Tatlo lang kami. Okay sana yung apat, lima yan. Pwede. Tatlo lang kami. Tingnan. Tas yung plastic kasi, gumaganon-ganon ba sa dahil sa hangin. Ayan. Sakit lalo eh sa ulo eh. Buhatin mo naman kasi, mangangalay din sa balikat. Kailangan i-, i-ano rin yung ulo ba, i-alternate. Kaya yung pagbalik, di na ako pumayag eh. Sabi ko nga dun sa ano eh, tinagalog ko eh. Huwag tanga-tanga ba? <laughs> Hindi nila yun ano. Hindi nila yung kasama ko lang Indo, naintindihan niya yun. Kasi nga kapag talo ako sa kanya, gawa ng andito na yung truck na maliit eh. Ayaw pa ikarga.
Eh, pwede namang ikarga kasi sa maliit na truck. Kasi madalas na namin ginawa yun dyan. Pag nandito yung taga-opisina na, na driver talaga ng maliit na truck. Kinakarga talaga yon. Yung sabi niya sa akin, hawakan ko daw. Ako mag, ako sa likod. Naglalakad ako habang tumakbo yung truck. Sabi ko, pwede namang ipatayo eh, tapos ibilog yung item. Kasi mahaba yung item eh. Ayun, nagets din niya katagalan. Alright, so yun lang. Yun lang muna update dito. Pahinga tayo ngayon. Bye-bye.